Aba, kaporma, lagi din naman nakabag eh. Ano, magsusulong ka na ngayon? Let's go! Let's go!
Iyaw, ngayong araw nga ay magsusulong na uli ang batang aray. Ngayon nga ang aming appointment sa pagpapalit ng gulong. Isinabay ko na rin sa aking rest day para makagala na rin. After lunch nga ang aming appointment, kaya pagkakain ng tanghalian ay dali-dali na kaming gumayak.
Sabi ka ga?
Uy.
Bakit?
Ay, gwapo ko naman talaga.
Parang labo ng camera mo.
Ha? Labo ka? Sinabi ko lang na gwapo yung malabo na agad ng camera eh. Medyo masama nga ang pakiramdam ng kalangitan. Kumbaga sa amin ay dag-im na, likumin na mga sinampay. Bago nga kami pumunta doon sa aming appointment, ay kukunin ko muna yung ipapalit na gulong. Dini ko hinabilin sa aking kumparing DJ na matikas. Magsasummer na nga kaya kami magpapalit na ng gulong. Ang nakakabit ngayon dini sa aking sasakyan ay winter tire. At ang aking ipapakabit ngayon ay di aring summer tire. May kabigatan nga ang mga gulong at nakakabit na ang mga ari sa rim. Mas mura din ang pagpapalit pagka on rim. Iyan, naikarga na nga namin lahat, pati ang cover. Gayon sadya din sa Canada, nagpapalit ng gulong gawa ng snow. Pwede namang hindi na magpalit basta ang kukunin ninyo ay all season na gulong. Kinailangan ko nga tanggalin ang isang gulong at kukunin ko ring stroller. Ibinaba ko muna sina misis din sa may mall. Sabi ko yung magala-gala muna kayo diyan at pag kayo may nagustuhan, ipalista nyo muna. Ako naman ay dumiretso na din sa dealership ng Honda. Dini nga namin kinuha ring aming kariton, kaya dini kami lagi nagpapaservice. Dini nga ay laging by appointment. At pagka-schedule mo na ay pupunta lang din sa service center. Itututok nyo lang yan sa may pintuan at yan ibubukas na. Abay, huwag nyo babanggain. Ipinrada ko nga lang doon at ibibigay ko aring susi. Tapos ay nagpa-autograph nga aring manggagawa kaya pinirmahan ko. At yawn, sila nang bahala diyan. Mga 2 hanggang 3 oras daw gagawain at marami nagpapagawa. Buti na lang din at may libreng shuttle, magpapahatid ako doon sa mall. At habang iniintay ko yung maghahatid sa akin, ay magkakape muna ako din eh. Basta libre ay kuha lang ng kuha, huwag kayong mahiya kayo. Kagalingan na rin, pipindutin nyo lang at gagawa na kayo ng kape. Ang napili ko nga ay mocha latte. Mukhang masarap eh sa picture, kaya yun ang kinuha ko. Iyawn, magkakape nga muna tayo habang iniintay natin ang ating driver. Garne pala ang feeling ng mayayaman. At nung pawalong higop ko nga ng kape ay dumating na rin aking service. Ari nga ang aming service shuttle, Honda CR-V. Nakiusap nga ako kay tatay na ihatid ako doon sa mall. Malapit lang naman yung mall din sa dealership, siguro yung mga 10 minutes drive. At yan nga pala walang bayad, kasama yan sa service ng Honda.
Pagpasok ko nga din sa mall ay hahanapin ko lang ang aking mag-ina. Naandini nga pala ako sa Marshall at dini ko nga pala nabili ang aking mga kawalay. At iyaw, nakita ko na nga at may bitbit na nga damit si Eloise. At ako naman ay nakakita na rin, taco rack. Yung pagkain na, hindi yung pangbilyar. At dahil nasa mall ay hindi pwedeng hindi bibili na rin, milk tea. Naggagala-gala nga lang kami din sa mall habang iniintay matapos yung sasakyan. May tagatulak pa ako ng stroller. Dinala nga namin din si Eloise sa laruan. Ayaw nga sumakay din at mauga. Sayang nga ang binayad ko kaya sabi ko ako na lang sasakay. Bago kami umalis ay tinry ko nga rin. Kailangan magupit yung tali para makuha yung laruan. Lasa ko'y talo na ng sampaw. Sana'y binili ko na lang ng laruan. Niloloko nga ako ni Mrs. kaya sabi ko ikaw sumubaw. Gayon din. Talo na nga kami kaya kami umalis na doon. Hindi pa nga natawag sa akin ang Honda kaya kami pumunta muna din sa Walmart. Malapit lang naman, liliban lang ng karsada. May kailangan din kami bilhin din sa Walmart kaya kami nagpunta na din habang wala pa yung service. At maya-maya pa nga ay tumawag na, nandun na daw siya sa labas. Kaya iniwan ko muna kay mag-ina sa Walmart at kukunin ko lang ang sasakyan. Si tatay nga uli ang sumundo sa akin. Ihahatid niya nga lang daw ako at uuwi na daw siya. At pagbalik ko nga din sa Honda ay dumiretso lang ako din sa service center. Ibinigay lang sa akin ng susi at ang resibo na aking babayaran. Aray ka! Ayos naman daw sabi nung nagawa kaya pagkabayad ko ay pinuntahan ko na. At yan nga nakakabit na ang summer tire pati yung cover. Ichecheck ko lang kung bilog lahat at baka mamaya triangle ay mahirap yawn. Nandun na din sa likod ng aking mga winter tire. Kumpleto naman at sabay pwede pa daw are sa next winter. Pagkakuha ko nga ng gulong ay sinundo ko lang si Mrs. sa mall. Pagkatapos ay idinaan ko na rin mga winter tire din sa akin kumparing matikas. Dini ko nga inihahabilin at maluwag-luwag ang kanilang garahe. Basta ang bilin ko huwag nyo isasangla yan. At pagkatapos niyan ay umuwi na kami at si Mrs. naman ay pumasok na sa trabaho. At yun lang naman ang nangyari sa aming araw. Wala lang, share ko lang. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shoutout nga pala kay Benny Hap ng Cuenca, Batangas, kay Rowald Venus at sa lahat daw ng tropa sa bahay ni Kuya at Pulpula ni Jerry from San Vicente Roxas, Oriental Mindoro. At kay Alcantara Carl Nicole from Bulacan. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.